Hindi ho namimili sa ngayon eh. Kahit may magandang objective, may magandang layunin, eh minsan nalulunod po sa ingay ng politika. At sana ho, last casualty na po kami sa ingay na sinimulan at hindi pa rin natatapos. <laughs>
Do you have another follow-up, Kat? No more? Okay, thank you, Kat. You are acknowledged, Mela. Please proceed with your questions.
Hi, good morning po, mga Kong. Sundan ko lang dun sa naging paliwanag din ni Kong Acidre dun sa philhealth issue. Kahapon kasi humarap din po sa pagdinig ng Kamara yung mga opisyal ng philhealth and maraming ang na-discuss mula dun sa commitment na nakuha natin na ibababa nila yung contribution rates to yung hospital coverage, i-expand din nila. Kayo po ba, kontento po kayo dun sa mga naging